Good morning, guys. Ayan po yung mga alaga ko. 'Di ba? Beautiful. Wow. Wow, how beautiful the peacock. Hello, ang cute. Ayan oh, ang ganda. Super pretty yung peacock. Hello, ang ganda niya oh. Yan oh. Good morning, peacock. Oops, oops, oops. Turn, turn around. Ayan, bukod dito sa tatlong mga gwapo na alaga ko, guys. Ayan. Ito pa pala yung iba. Ayan pa pala yung ibang mga alaga ko, guys. Ayan. Ayan, ayun. Dumadapo pala yung mga ano, guys. Oh, ayan. Ayan, yung iba kong alaga. Ayun pa yung isa. Oh, ayan, kasi hapon na. Ayan. Dumadapo na sila. Kasi matutulog na sila, guys. Ito pa yung iba, ayan. Ayan yung iba, ayan. Ang cute din ng ano nila, ng silungan, ayan. Sisilong sila dyan, guys. Tapos nandyan yung inuman nila ng tubig. Ayun, oh. Ayun yung pinaka-beautiful, oh.
Ayan yung tatlong mukong. O, ayan. Best friend. Ayan. Tahimik na sila ngayon guys kasi ano, busog na sila. Ayan. Kapapakain ko pa lang sa kanila. So ngayon natutulog sila. Ganyan pala sila matulog. O, ayan o. Tatago nila yung mukha nila. Ayan o. Hala, grabe. Ganyan pala sila matulog o. Ang aga-aga tulog na. Ayan. Nilalagay nila sa likod yung ano, yung kanilang mga mukha. Ayan. Ganyan pala sila matulog guys. Oh. Kasi busog na busog na yan. Kaya tulog na sila ngayon. Ayan. Hindi natin ano, bulabugin. Ayan na yung tatlo kong alaga guys. Ayan, natutulog sila. Ayan. Katatapos lang ng kain yan mga yan guys. Ganyan pala yung itsura nila guys. O pag ano, pag natutulog. Nilalagay sa likod yung kanilang, ayan, ganyan. Nilalagay sa likod yung kanilang ulo. Ganyan pala sila mag-relax. O, diba? Sarap ng buhay nila. Kasi ano na sila, busog. Busog na busog na yung mga yan guys. Ayan. Ang cute pala nila, no? Pag natutulog. Mababait sila guys pag natutulog guys.
Ayan yung mga alaga ko guys. Oh, ayan. Mga maldito yan. Tingnan nyo pag kumain yan. Ayan. Ito, ayan ang isa. Oh, ayan. Tinatapon yung mga pagkain. Oh. Galing nila magbalat ng ano guys. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Ang galing. Ayan yung isa. Dalawa. Ito yung pangatlo. O, di ba? Ang gagaling nila. O, ayan, ayan. Tinatapon yung pagkain. Pag hindi mo naman pinapakain, ayan. Magngangawa yan mga yan, guys. O, ayan. Tawag ng tawag sa'yo. Ayan. Ayan yung lola nyo, guys. O, ayan. May dala-dalang pagkain. Ayan, o, tingnan nyo, o. Tinatapon nila talaga yung pagkain. Ayan, dito pa isa. O, ayan. Ang galing yung mga yan. O, tingnan nyo. Hola!
Turn around. Ayan, turn, turn, turn pa. Dali, turn. Dali na siya mo turn. Turn around, turn, turn. Ako na lang mo turn. Ayan. Hala, nagalit, hala, nagalit. <laughs> Nagalit si turn around. Ayan. Dapat tayo. Ayan, nag-aaway pa sila guys. Ayan oh. Ang tapang ng isa. <laughs> Tingnan mo. Ayan. Binigyan ko sila diyan ng pagkain. Tapos dito, dapat dito yung isa. Tapos yung isa, nandun na, kumakain na siya. Itong dalawa, nag-aaway pa. Ayan, ayan, naglalakad na yung isa papunta dun sa ano niya, kainan. O, di ba? Yan. Sinasayang pa yung pagkain. Ayan, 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 ayan. Diba? Ang sarap pagdadakugukan ang mga mukha. O, tingnan mo. Yan. Yung isa. Turn around, turn around, turn around. Another turn. Oops, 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 oops. <laughs> Hola, Waka. Hola. How are you? Lohi. Hola. <laughs> La si Sir na.
Hola. Buenos dias. Good morning. How are you? Hola. Hola. Hola, ¿qué tal? Buenos dias. ¿Cómo estás?
I said, how are you? Good morning. So pretty.
Hola. Hola. So pretty. Beautiful. Good morning. ¿Cómo estás? How are